Mm. Mm, Masipsip ko lang siya madali.
Pag maarte ka, hindi ka pwedeng kumain nito.
Tabang.
Hindi masipsip.
Sip-sip ko nga akin.
Mm.
Mm, kumasipsip.
Mm.
Eh.
Mm. Mm.
Alat?
Mamaya ka na.
Sa alat ma?
Ang laman niya. oh.
Shout out sa aking one eye. Kain.
Ano ibig sabihin ng one eye ma?
Isang mata.
Wala, na lang nga yun eh.
Bang tayong balilit.
Kwa! Fitness. Yo, lucky guys, oh, lucky.
Sa mga kumakain nito, paki-heart, follow, and share na lang.
Wala.
Kung ayaw masipsip. <laughs> Wala siguro.
Mm. Kala mo ha? Pag di ka madala sa bibig, sa puwet kita sipsipin.
Mga idol, kung hindi ka maarte, paki-heart, follow, and share.
Ayan, diskarte dito guys. Pag hindi mo madala sipsip dito sa bibig, sa puwet mo sa sipsipin.
Sipsipin ko kayo <laughs> isipin.
oh? Sarap guys, oh.
Ang taba, oh.
Ang laki, oh.
Malaman, malaman.
Mmm, sabor. Hmm?
Ooh.
Hmm?
Aya, ayaw ko ng ano, green.
Sarap.
Hmm. Walang taga-sipsip.
Ito na. Hindi ko siya masipsip kanina. Ngayon, nagamitan ko siya ng mahiwagang panungkit. Oh. Di ba? Nakuha ko siya. Oh, laki. Wow. Laki. Oh, di ba? Ito na siya. Sarap.
Kain ka ng malunggay. Talaga ka.
Tumba na tumba.
Kaya kain ng malunggay, masustansya yan.
Ayaw mo.